Ika-isandaan at apat na pung kabanata. Iligtas mo ako, O Panginoon, sa masamang tao. Ingatan mo ako sa marahas na tao, na nag-aakala ng kasamaan sa kanilang puso. Laging nagpipipisan sila sa pagdidigma. Kanilang inihasa ang kanilang dila na parang ahas. Kamandag ng mga ahas ay nasa kanilang mga labi. Sela. Ingatan mo ako, O Panginoon, sa mga kamay ng masama. Ingatan mo ako sa marahas na tao, na nag-akalang iligaw ang aking mga hakbang. Ipinagkubli ako ng palalo ng silo at ng mga panali. Kanilang ipinaglagay ako ng bating sa tabi ng daan. Sila'y naglagay ng mga silo na ukol sa akin. Sela. Aking sinabi sa Panginoon, Ikaw ay Diyos ko. Pakinggan mo ang tinig ng aking mga dalangin, O Panginoon. O Diyos na Panginoon, na kalakasan ng aking kaligtasan, iyong tinakpan ang ulo ko sa kaarawan ng pagbabaka. Huwag mong ipagkaloob, O Panginoon, ang mga nasa ng masama. Huwag mong papangyarihin ang kanyang masamang haka, baka sila'y mangagmalaki. Sela. Tungkol sa ulo ni yaong nagsisikubkob sa aking palibot, takpan sila ng kasamaan ng kanilang sariling mga labi. Mahulog sa kanila ang mga bagang nagniningas. Mga hagis sila sa apoy, sa mga malalim na hukay, upang huwag na silang makakabangon uli. Ang mapagsalita ng masama ay hindi matatatag sa lupa. Huhulihin ng kasamaan ang marahas na lalaki upang ibuwal siya. Nalalaman ko na aalalayan ng Panginoon ang usap ng nagdadalamhati at ang matuwid ng mapagkailangan. Walang pagsalang ang matuwid ay magpapasalamat sa iyong pangalan. Ang matuwid ay tatahan sa iyong harapan.